<clears throat> Yun, magandang mga makatsukaran. Dito tayo ngayon sa Manila Bay. Tingnan natin yung Dolomite dito kung ano na nangyari. Medyo tahimik kayo mga katsukaran, walang tao. January two, twenty twenty-one mga katsukaran. Sa ating silipin.
Hoy, dito na tayo eh. Saan tayo tatawid?
Silipin natin dito mga <clears throat> katsukaran kung ano ang nangyayari dito ngayon sa Dolomite. Ayan.
Mahirap na malipasan gutom, ma'am.
Yan yung last na nagbukas ito. Nandito tayo. Tingnan natin. So, ganun pa rin. Walang pagbabago. Yan, patuloy ang improvement. Yan, yan, ang dami oh.
Ano kayo sa YouTube? Ano sa YouTube kayo? Nag-YouTube kayo?
Ayos mo. Good morning.
Anong, anong kuha niyo?
Channel. Ah, sir.
Channel?
Ay, wait, sir. Ayan, uh, may karoon tayong kausapin dito si... Uh, ang pangalan mo?
Alice.
Oh?
Alice. Alice David.
Oh, Alisa. Gandang araw po sa inyo.
Po.
Namasyal po kayo?
Opo. Oh, namamasyal kami.
Ah, okay. <laughs> Kamusta naman ang pagpasyal nyo ngayong umaga po?
Pero walang ano, walang sasakyan la, puro lakad.
Walang... <laughs> Ayan. Ah, uh, kamusta naman ang New Year natin?
Okay lang.
Ah, walang putukan.
Kahit walang puto ka, basta tahimik.
Ayan po. Nakausap natin to si ate. Kamusta yung ano natin dito, yung Dolomite na sinasabi nila dito po?
Oh, okay lang, maganda naman.
Okay naman.
Hmm.
Kasi nung last na pumunta din ako dito, nung binuksan ito, eh, hindi nga nakapasok, nandito lang. So, walang pagbabago, ganun pa rin. Pero patuloy ang pag ano.
Okay naman, maganda.
Uh, okay naman.
Oh, sige.
Shout out na lang po. Shout out.
Anong cha- channel nyo?
Shout out po. May isa shout kayo. Shout out kayo.
Saan?
May babatay kayo. Si
Oh, shout out. Taga Commonwealth, shout out.
Sino po? Pamilya niyo po.
Oh. Sa
<laughs> Kamag-anak.
sa Robles family, Lapid family, and Laron family.
Okay.
Oh, shout out.
<laughs> Shout out.
<laughs> Anong channel kayo sa YouTube?
Ito. Ito.
Pakigap.
Meron ako sticker dito. Saglit lang. Tayo.
Channel eleven.
<laughs> eleven. Ah, sige po.
Ha?
Taga saan po kayo?
Taga ano lang?
Taga Sembo, kuya.
Oh, Makati City.
Simbo. Wow, taga signal din ako, Taguig.
Opo. Ah, Taguig.
Okay.
Ah, so far so good naman ah.
So, okay. Kamusta New Year natin?
Ah, I'm happy.
Happy.
Uh, New Year eh.
Okay, shout out na lang tayo. Dito tayo sa, ayan, or Dolomite ba itong tawag dito?
Opo. Oh. Saan to mapa mapapanood, kuya?
Dito, dito, may sticker, bigyan ko kayo.
Alright.
Okay. Uh, binabati. Sino ang shout out? Shout out tayo, shout out.
Binabati ko dyan yung mga kamag-anak ko sa Canada,
Shoutout pala sa ano.
Yes.
kapatid. Sa Negros Occidental, yung mga tropa ko dyan.
Ah.
Guys, kamusta? Happy New Year sa inyo lahat.
Happy.
Oh, that's all.
<laughs> Ikaw, ikaw.
Oh.
Shoutout pala sa lola ko, tsaka sa nanay.
Ah.
Nanay, tatay. Kahit Kuya Bong.
Okay. Siya po.
Oh, wala, sila na lang eh.
Ayan. <laughs> Ayan po, nahiya pa si Kuya.
Wala ka. Oh, thank you.
Okay, ito may sticker ako. Eh, ano yun, para mapanood nyo. Ayan na.
Sa mahal na Pangulo.
Bilis ah.
Oh, yun, good.
Oh, para ayan po mga kautsura, may kaibigan tayo bago.
Ayos. Happy New Year to all. Sana all masaya.
Ayan, ayan. Sa, wala na tong problema natin sa pandemic ito.
Okay, good. Opo, yung pandemic na to. Oo.
Sige, maraming salamat sa inyo.
Maraming salamat din, kuya.
Ingat, ingat din po. Opo.
Oh, God bless po.
Thank you, thank you. Ayan po mga kautsura, meron karoon tayong mga bagong kaibigan, taga South Simbo, Makati po sila. So, yun, makatabi lang, sa Taguig din ako eh.
Gala lang dito. Oo.
Ayan.
May masid lang akong bike at may patso. Kaya ginalato-lato.
Ayan, patuloy ang pag-ano nila mga kautsura. Ayan, oh.
Nagdada mo na ako. Ako na gusto. Puta kaya na, nagpatingin niya.
<laughs> Ayan, mayroong mga vlogger din dito. Ayan. So, ayan.
Yun mga katsukaran, dito ngayon sa Manila Cathedral. Ayan, mag kuha tayo ng video dito. Galing mo Manila Bay. Tapos sa Luneta tayo, hindi pwede pumasok doon. So dito ngayon, iikutin natin tong Manila Cathedral mga katsukaran. Yan, yan. General Luna. Ayan yung Palacio del Gobernador mga katsukaran. To, tingnan. Oh. Ayan, oh, masyal. Ayan. Ayan mga katsukaran. Ito yung Manila Cathedral. Ayan, dito tayo. Ayan, oh. Ayan mga katsukaran. Ayan.
Please, mission accomplished.
Yun, ayan, makikita mo. Maraming nagpipicture-picture. Church nila, parang papasok tayo. Ay, kasi di pwede pwede pumasok. Sa kabila. Kung kailan ang face mask. So, papasok tayo.
Kuya, God bless you, kuya. Ah, si Kuya bibili. Kuya, God bless you.
Papasok tayo mga katsukaran. Tayo mag-pray. So tayo face shield. Yun, mga katsukaran, galing tayo sa loob. Yun. Pray tayo ng konti. So, yun, ikutin natin tong ano ng Manila Cathedral mga katsukaran. Ayan, meron silang ayan, oh. Tawag na imahe ng pagpanganak ni Jesucristo. Pasukin natin. Okay. Oh, may aso. Ayan po. Ayan, oh. Ayan. Yung pinanganak si Kristo. Meron silang Christmas tree. Ayan. Ayan mga katsukaran. Tayo. Ayan, oh. So, yun. Ikutin natin. Maraming namamasyal. Wow, malaki. Malaki aso. Ayan, oh. Nagpipicture-picture dito sa harap ng katedral. Ayan. Ayan po. Ayan.
So yun. Ikutin natin yung likod. Tingnan natin doon. Tingnan natin kung anong ganap na kung may makakita tayo dyan. Kunti lang ang mga tao dahil di talaga hindi pwede magbiyahe. Walang masakyan na sa malayo na para pumunta dito sa lugar na to. Yun. Tumutunog yung kalimbang. So wala na tayong mapasyalan dyan sa likod. Try natin. Ikot tayo doon sa kabila. Ayan. Ito ang